Hi kids! Welcome to Teacher Beth Class TV. Ngayon ay tatalakayin natin ang paksang mga salitang magkasalungat. Sa araling ito, iyong matutukoy ang mga salitang magkasalungat. Handa ka na ba? Ano ang mga salitang magkasalungat? Ito ay mga salitang magkabaliktad ang kahulugan o ibig sabihin. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng mga salitang magkasalungat. Malamig, mainit. Ang ice cream ay malamig. Ang kape ay mainit. Malamig, mainit. Mataba, payat. Si Pedro ay mataba. Si Juan ay payat. Mataba, payat. Mabango, mabaho. Ang bulaklak ay mabango. Ang basura ay mabaho. Mabango, mabaho. Masaya, malungkot. Si Kuya ay masaya. Si Ate ay malungkot. Masaya, malungkot. Maikli, mahaba. Ang pulang lapis ay maikli. Ang dilaw na lapis ay mahaba. Maikli, mahaba. Masipag, tamad. Si Lance ay masipag. Si Lester ay tamad. Masipag, tamad. Mataas, mababa. Ang gusali ay mataas. Ang bahay ay mababa. Mataas, mababa. Mabilis, mabagal. Ang kabayo ay mabilis. Ang pagong ay mabagal. Mabilis, mabagal.
Umaga, gabi. Kanina ay umaga. Ngayon ay gabi. Umaga, gabi. Muli, narito ang ilan pa sa mga salitang magkasalungat. Tuwid, baluktot. Matanda, bata. Malaki, maliit. Talo, wagi. Maputi, maitim. Matalas, mapurol. Malakas, mahina. Marumi, malinis. Manipis, makapal. Makitid, malapad. Malinaw, malabo. Bago, luma. Kahunan ang salitang kasalungat ng bawat salita. Maaari mo ring isulat ang iyong sagot sa comment section. Tama, mali, tumpak, correct. Ang kasalungat na salita ng tama ay mali. Bata, matanda, luma, kaaway. Ang kasalungat ng bata ay matanda. Malinis, maganda, marumi, maaliwalas. Ang kasalungat ng salitang malinis ay marumi. Maligaya, masaya, malungkot, matuwa. Ang kasalungat ng maligaya ay malungkot.
Gising, masigla, masaya, tulog. Ang kasalungat ng salitang gising ay tulog. Maayos, magulo, malinis, tahimik. Ang kasalungat ng salitang maayos ay magulo. Maliit, tahimik, malaki, munti. Ang kasalungat ng maliit ay malaki. Tahimik, walang ingay, maingay, masigla. Ang kasalungat ng salitang tahimik ay maingay. Busog, gutom, masaya, bagong kain. Ang kasalungat ng busog ay gutom. Lagyan ng check ang pares ng mga salitang magkasalungat. Mahaba, maikli. Magaling, mahusay. Ang salitang magkasalungat ay mahaba, maikli.
Magiting, matapang. Malabo, malinaw. Ang dalawang salitang magkasalungat ay ang malabo at malinaw. Makislap, makinang. Maputi, maitim. Ang magkasalungat na salita ay ang maputi at maitim. Sumama, maiwan. Nalaglag, nahulog. Ang pares ng salitang magkasalungat ay ang sumama, maiwan. Matalas, mapurol. Makwento, madaldal. Ang pares ng mga salitang magkasalungat ay ang matalas, mapurol. Mabango, mabaho. Mayaman, masalapi. Ang magkasalungat na salita ay mabango at mabaho. Maamo, mabait. Malakas, mahina. Ang magkasalungat na salita ay malakas, mahina. Marami, kaunti. Mahirap, dukha. Ang magkasalungat na salita ay marami, kaunti.
Marikit, maganda. Baluktot, diretso. Ang magkasalungat na salita ay baluktot, diretso. Mabait, masungit. Malinis, maaliwalas. Ang magkasalungat na mga salita ay mabait, masungit.
Thank you for joining me. Let's learn, play, and grow together. Teacher Beth Class TV. Subscribe, like, and share. Thank you.